Yo! <laughs> Ooh, isang produktibo at malamig na araw sa ating lahat, mga kabisyo sa pagnenegosyo. Andito tayo ngayon sa Sagada, Sagada Mountain Province. At ngayon nandito tayo sa Tuktok, no? Mga bagong araw ngayon, umaga. Umaga ngayon, umaga pero ang dilim pa. Oh. Tapos mahamog. Ito yung ulap, nasa ulap tayo. <laughs> Bagong umaga kasi yung didiscuss natin ngayong araw na to, mga kabisyo, new ideas, bagong idea, bagong concept sa pagnenegosyo, no? Paano ba, Doc, makaka-penetrate? Paano ba tayo makakapasok? O paano tayo magkakaroon ng idea na pwede nating masabi na pwedeng gawing negosyo? Eh kasi mga kabisyo, ganito yan. Marami nagtatanong sa akin, "Doc, marami akong mga ideas. Paano ko ma-filter? Paano ko masasabi na ito ay magandang maging business o negosyo?" Kabisyo, alam nyo, darating ka sa punto na parang ikaw meron kang iniisip at kinokontra mo yung sarili mo. No, kinokontra mo sa punto na hindi mo bobolahin ang sarili mo, hindi ka magiging bias, para ngayon yung idea mo, eh napaprocess mo at tama ba o mali. Hindi porket idea mo, eh pinaglalaban mo. Eto, ang ganda ng puno rito. <laughs> Kitang-kita, no? Kita nakahiwalay yung hamog sa puno. Dito talaga, kasi malabo pa ito, malabo yung paligid. So parang yung idea natin, meron ka isang naisip na idea na business, pero parang malabo pa. O anong dapat natin gawin? Eh mga kabisyo, number one, syempre magge-generate ka muna ng idea. Iisip ka ng business concept na pwede mong pasukin, pwede mong itinda. Hindi porket nakaisip ka na, eh akala mo yun na. Eh, ang susunod mong gagawin dyan, eh mga kabisyo, dapat i-screen mo. <laughs> Ang lamig. <laughs> I-screen mo, humahangin eh. I-screen mo muna yung idea mo. No? Ay, ito ba tong idea ko na papasukin kong negosyo o itatayo kong negosyo? Kakayanin ko ba? No? Meron bang business concept ito na pwede kong ma-implement, maiayos ko? At ngayon yung mga bagay-bagay, no? Yung pagkakasunod-sunod ng negosyo, ng proseso, kakayanin mo ba? Susunod mo niyan, meron ka idea. Ngayon, ma-filter mo yung concept mo, ma-screen mo yung idea mo. Susunod mo dyan, eh, di-develop mo na unti-unti muna yung iyong proseso, yung magiging negosyo mo, yung pag-produce mo ng product. At sino iniisip mo ngayon? Ito posible ko maging market, ito mga bebenta ko. Kaya dapat gagawa ka ng listahan mo nung kung sino mga posibleng bumili sa'yo at paano mo mai-deliver sa kanila. Ang susunod naman dyan ay, naku, dapat tignan mo na sa objectives mo, sa goals mo, kung talagang aabot ka ba ron. So yung business concept mo, yung vision mo, yung mission mo, eh yun talaga pala ang gusto mo. Pagkatapos niyan, itetest mo yung market.
I-test mo yung market, i-test mo rin yung product mo. So may testings ka na gagawin para talagang masabi mo rin, gusto ng consumers ito. Nami-meet natin, nami-meet yung talagang ina-expect nila, yung gusto nilang mabili, yung gusto nilang makuha ang serbisyo, ite-test mo. Pagka na-test mo na at okay ang produkto, okay ang market mo, naku, gagawin mo na ngayon, magkakaroon ka na ng product development. Ang product development naman, medyo iisip-isipin mo na mga strategies mo, packaging mo, delivery mo, at ngayon, iniisip mo paano mo i-ads yan, yung branding mo, advertisement mo yan. No? Dapat unti-unti talaga mga kabisyo, mag-iisip ka talaga kasi yung malabong paligid, kailangan maging malinaw. At kung may malinaw ka, may goal ka, may focus ka, ang mangyari, yung iba, unti-unti rin lilinaw. Yung kalabuan, ito pala nagiging direction, ito pala tatakbuhin ko. At ngayon, itong concept mong ito, matutuloy-tuloy mo, magiging negosyo talaga siya. Pagkatapos niya, may tinatawag pa nga na market testing, no? Marketing testing din, o mga kabisyo. Kasi tinetest mo yung market mo, tinetest mo yung bago mong marketing concept mo, iniisip mo kung anong maganda, anong dapat, at feasible ba. Pagkatapos niyan, magko-compute-compute ka na. Kaya ko nga gawin tong negosyo na to at may kikitain ako rito, no? At ito ang magiging steps ko. Magagawa ka na ng business plan mo rin yan sa iyong negosyo. So mga kabisyo, ang new idea, new concept, maganda yan. Magkaroon ka ng bagong idea. Pero dapat ma-filter mo, ma-screen mo, at ngayon, huwag kang maging bias na porket idea mo. Sasabihin mo, okay na, maganda na. Marami tayong experience na ganyan. Dok, ang ganda ng produkto ko, ang sarap, ang galing kong gumawa. Pero hindi niya magawang business. Eh kasi, ang dami pang kailangang isipin. Mga kabisyo, isang produktibong araw sa ating lahat. Eto, ang lamig, giniginaw na ako. <laughs> Yung malabong idea, gawin nating malinaw na idea. God bless! Bye-bye!